Kinumpirma ni PAGCOR Offshore Gaming Licensing Department Assistant Vice President Attorney Jessa Fernandez na nagkaroon nga ng epekto sa kita ng e-wallet platforms ang naging pag-alis sa mga online gambling sites sa kanilang application.
Meron po bang impact or epekto po nung inalis na po yung mga links na ito sa, ah, sa GCash, sa PayMaya, yung mga sugal? Napansin, may mga nagsasabi ho sa akin na wala na raw po, ah, ah, nawala na yung mga scatter, kung saan-saan na lang. Ngayon parang nabawasan. Meron ho ba talaga impact? Let me ask you, PAGCOR, yung pag-alis ng ah, GCash o ng PayMaya, ng e-wallets ng mga links na ito sa kanilang ah, app?
Uh, yes, Mister Chair, we confirm po na nagkaroon po ng effect. Um, based po ito sa income for the two weeks after the delinking. So nakaranas po ng around forty to fifty percent decline in the income po after po nung delinking from the payment platforms.
Ani Fernandez, nanggaling ang datos na ito mula sa kanilang Electronic Gaming Licensing Department. Samantala, ibinahagi rin niya sa naging pagdinig na nagplano na sila maglunsad ng paggamit ng A I tool.
Uh, Mister Chair, actually po, uh, meron na po kami ngayon na uh, ilo-launch na isang A I tool kung saan um, per second po nakakadetect po ito ng mga illegal gambling websites. And nakikipag-ugnayan din po kami sa C I C C, N T C, and D I C T para naman po mabilis din po ang pagbablock dito sa mga websites na ito.
Sa nasabi pang pagdinig, sinangayunan ni Senator Erwin Tulfo ang mungkahi ni Senadora Risa Hontiveros na ipa-show cause order ang Meta matapos nga ang hindi nila pagharap sa pagdinig ng Senado. Ani Tulfo, sa liham raw kasi na ipinadala sa kanilang komite, tila sila pa ang dinidiktahan nito. Mababasa sa nasabing sulat na hindi sila nakarating sa pagdinig dahil meron silang prior commitment sa Singapore at maging sa U S. Pero pagtitiyak nila, handa pa rin naman silang suportahan ang legislative process na ginagawa ng Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.